Binusisi na ng Kamara ngayong Lunes ang panukalang 6.7 trillion peso na budget para sa 2026. Sa unang talakayan ng House Committee on Appropriations, ang budget ay hinimay ng Development Budget Coordination Committee na binubuo ng Department of Budget and Management, Department of Economy, Planning and Development, Department of Finance at Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa gitna ng deliberasyon, hinanap ni Navotas Representative Toby Tiangco ang report ng Small Committee sa kasalukuyang budget. Ang Small Committee ang tumatanggap ng amendment sa budget na hindi publikong pinagdedebatehan.
May dalawang distrito. Ang NEP nila is 2.530 billion. And then pagdating sa GAA, naging 20.999 billion. Isa pa, 1.508583 billion sa NEP. Pagdating sa GAA, 20 billion 795. So, tapos ang pinasok lang sa BICAM dito is 5 billion and 4 billion each. So ang napasok dun sa small committee is 13 billion dun sa isa, yung isa 14 billion.
Paliwanag ni House Appropriations Committee Chairperson Mika Suansing.
The small committee is subsumed within the Committee on Appropriations, and it is the Committee on Appropriations who's required to submit the committee report. In this case, the report and the output of the Committee on Appropriations is the HGAB.
Pero giit ni Tiangco, may hiwalay dapat na report ang small committee. Hindi naibigay ng komite ang small panel report nang matapos ang pagtatanong ni Tiangco. Naunang sinabi ni Tiangco na hindi siya sasali sa majority bloc ng Kamara kundi magiging independent na miyembro para mabantayang maigi ang budget process. Samantala, kinuwestiyon ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez ang aniyay mababang alokasyon para sa Visayas at Mindanao. Sa Luzon kasi, ang alokasyon ay 24.4% ng budget, habang 15.4% sa Mindanao at 11.1% sa Visayas. Nasa 10% naman ang sa Central Office.
This will be the pork barrel of the cabinet members. It should be pushed already to the regions.
Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman,
Some of the projects and programs within the 2026 budget are lodged under the nationwide and central office of each of the departments.
Sa pagsisimula ng diskusyon sa budget, idiniin ni Speaker Martin Romualdez ang pagsulong ng Kamara sa transparent na proseso. Kaya naman hindi na muli bubuo ng small committee at bukas na rin sa civil society observers ang talakayan ng pambansang pondo.
It is our solemn duty to translate this proposed 6.793 trillion budget into classrooms for our youth, medicine for our sick, Roads for our farmers, jobs for our youth, and security for our nation. Kapag malinaw ang proseso, malinaw din ang tiwala. At kapag may tiwala ang taong bayan, may lakas ang pamahalaan.
Pero nabahala si Akbayan Representative Percy Cendaña sa partisipasyon ng civil society observers.
Bench warmer lang po ba sila na i-acknowledge natin sa simula tapos hindi naman pala makaparticipate meaningfully?
Ang siniguro ng mga mambabatas sa publiko, ang mga Pilipino ang sentro ng pondo ng bayan. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.